Ayan guys, ayan, nandito na tayo sa Batangas. Ayan, dinalaw natin personal yung bahay ng kapatid ng tropa natin dito kay Felix Pasumbal. Talaga yung bahay ng ate niya. Ayan guys, so yung nakikita yung kulay asul na bubong na yan. Yan talaga yung bahay. Talagang natabunan. Tapos dito sa katabi, dyan daw sila nagsiksikan habang rumaragasa yung bagyong Khristine. Yan, nakakapanlumo ipakita yung lugar, lalo na doon sa bago kami nakarating dito sa lugar mismo ng kapatid ni si Ilmark. Talagang hindi madadaanan. Mahabang panahon bago makarecover itong lugar na to. Unang-una kasi naputol yung kalsada. Mamaya pagbalik, kuhaan natin ng video yung lugar ng kalsada na putol at saka yung mga natrap na sasakyan. Ayan o. Nakakapanlumo pagmasdan yung lugar, di mo akalain na ganito yung mangyayari sa tagal ng panahon na nandito sila. Ito yung sinend sa atin na picture, ayan ni Ate Lisa. Ito yung bahay nila, yung kulay asul na yan. Tabon na tabon talaga. Ayan. Talagang kailangan, kailangan talaga ng tulong ang lugar na ito, hindi lang yung isang pamilya. Buong lugar ng Batangas, lalo na dito sa lugar na to. Ayan. Ayan si Ate Lisa. Ayan si Ate Lisa yung may-ari ng bahay dito. Ayan o, yung kanilang bahay. Ayan.
Dire mo, ay, natara ko.
Grabe nangyari sa bahay guys. So, personal natin binisita yung lugar.
Hoy, Kuya Toto, yan ay mataas. Hindi yan mauuling. Yan, mataas yan na, galing doon.
Dito guys, ayan, pansamantala dito muna tumuloy yung mga residenteng malalapit dito sa lugar. Dito sa compound na to. Kasi may ginawang piggery dito. Ayan o, lumipad na nga yung kanilang bubong. Ayan. Ginawang piggery ito. Pansamantala dito muna tumuloy yung mga mamamayan dito sa lugar na to. Paps, anong pangalan ng lugar dito?
Bilibingwang.
Bilibingwa. Ayan, Bilibingwa.
Bilibingwang.
Ha?
Bilibingwang.
Bilibingwang.
Ano nakasakop na si ano ng Batangas?
Agoncillo.
Ah, Agoncillo. Bilibinwang Agoncillo. Yan, dito muna yung ibang pamilya, oh. Sa ginawang Pegarisana. Yan, ilang pamilya rin yung dito muna nanuluyan. So, nakakaawa yung kanilang sitwasyon dito.
Tapos, bakit dalhin? Ito madami. Tama na alis sa kanila.
Hindi mo sinabi, tatlong pamilya pala. Dapat dinivide na natin yung binili natin. <laughs> Tigta tatlo. Tigta tatlo sila. Ayan, kawawa.
Ang dami naman dito.
Tingnan nyo guys yung nangyari dito sa lugar na to. Yan yung bundok na naglandslide, yung gumuho yung lupa, bumaba dito. Sentro-sentro naman dito sa bahay nila kuya. Grabe yung nangyari dito. Oh. Hanggang dun. Tibay ng mangga na to. Parang walang nangyari sa kanya. No? Yan yung mangga, ang tibay oh.
Daan niya, no? Daan niya po kayo.
Kalsada.
Kalsada, ay, semento.
Oo nga, no? Ayan, oh, yung mataas na bundok na yan, yan yung gumuho. Dito lang yan sa bahagi na ito, dito sa lugar na to. Pero sa kabilang mga katabing bundok, ganun din yung nangyari. Pero dito talagang ragasa sa bahay. Yung sa kapatid ni si El Pasumbal, talagang zero. Wala talagang masalba kahit ano. So talaga hanggang bubong, tabunan talaga yung kanilang pamamahay dito. Nakakapanlumo, para napanghina pagka nakita mo yung lugar na ganito dahil sa kalamidad. Ayan guys. Personal tayong pumunta dito sa lugar na kung saan marami talaga mga naapektuhan dito sa lugar ng Agoncillo. Ayos. Ayan guys, so tingnan nyo naman yung nangyari sa bahay na ito. Oh. Oh. Grabe. Grabe talaga yung nangyari sa lugar dito. Ayan. May bahay pa yan dyan?
May bahay ang kulay na bubong na yan din eh.
Oh. Oh, yan pala, may bahay pa pala dyan, oh. Wala na, wala na makita. Grabe yung tumabon sa kanila, oh, yung galing sa bundok.
Akyat ka din pa.
Grabe. Oh.
Dito guys, to yung mga kinatatayuan natin. Nandito mismo yung bahay ng isang residente rito. Wala na makita dahil sa mga kahoy na yan. Oh. Oh. Grabe.
Wala ba limang porting din ay?
Wala na nakita.
Ano? Bahay ni pare Alvin. Flooring lang natira.
O yung isa flooring din. Flooring na lang din ang natira.
May sasakyan din din ay.
Grabe.
Wala na pakasal doon. Ay, pati na yun, kung pa, ultra pa. Ay, ultra pa. Ultra pa.
Okay, so may sasakyan pa doon, crosswind. Ayan. Ito yung kalsada, oh, yung tinutungtungan natin guys. Hanggang doon, diretso yan. Wala na nakita. Ayan. Ito kalsada. Oh. Ayan, oh. Grabe. Tingnan nyo yung sasakyan nila, oh. Tapos yung bahay dito sa kabila. Yan tindahan niya si El? Oo. Tingnan nyo yung nangyari dito.
Gusto po, ating balahibo. Ano? Hanggang diyan ng baha. Putik na yan.
Putik na eh. Oh, hanggang dyan, oh. Yan, yan. Ang masakit pa nito guys, no? Pang-apat na araw na ngayon yung hinuhukay na mga natabunan na bangkay. Hindi pa namin pinupunta ni CL Mark. Nakakapanghina pagka nakita mo yung kasi pang-apat na araw na hinuhukay, hindi pa rin nakukuha. Let's go. Yan daw yung bahay nung namatay na matandang lalaki guys. Ayan, yung may puno ng langka.
Malakas pala dito, Sim.
Ayan guys, nandito na yung grupo ng Coast Guard at saka mga pulis ng Agoncillo, Batangas.
Bakit pa tayo? Sabi nung naiwanan.
Meron kasi natabunan dito ang isang matanda. Kaya nandito yung mga kapulisan. Hindi nila makita yung matandang natabunan. Pero dahil sa pamamagitan daw ng K9 na aso, pabalik-balik dun sa lugar na hinukayan, baka nandoon natabunan yung isang matanda. Yan, yung mga pulis. Ayan.
Ayan guys, dito kasi yung pumupunta yung K9. Dito naaamoy. Parang dito yata natabunan yung isang tao.
Patik dito, patik.
May kwarto dito si El? May kwarto dito?
Wala.
Ah, wala.
Ayun ang bahay nila.
Ayun ang bahay namin.
Ah, yun.
Parang may inaano lang siya na hayop. Inabot niya.
May sinasagip. Ah.
Yung bahay na kapaltunan dito sa mismo.
Ah.
Eh, may kung ari kung di malalim, ay mga
Oo, dito mahirap ang dami. Malalim kahoy. Hindi tatalab yung palang lapad. Eh.
Hindi tatalab.
Dapat mga ganito eh. Matilos dapat eh.
Grabe. Adobe. Ayun guys, sinisimulan ng mga kapulisan dito yung paghuhukay nung bangkay na natabunan daw. Kasi yung aso na K9 ng Coast Guard, dito yung tinuturo, dito yung inaamoy na banda ng lugar. Kaya dito yung sinisimulang hukayin. Mali umabot na ron ng pang-apat na araw ngayong araw guys. Ayan. Sana dyan nga matagpuan yung bangkay guys na natabunan. Pero dyan talaga bumabalik yung K9, ayan ang Coast Guard. Kaya dyan talaga yung pinaka pinpoint na hukayin ng otoridad dito sa pinangyarihan ng sakuna dito sa Batangas. Ayan guys, saksi tayo dito sa sinasagawang paghuhukay sa sinabing bangkay na natabunan sa anhino ng bagyong Khristine. Awit talaga. Ayun guys, mantakin nyo naman yung nangyari dito. Tingnan mo yung mga bahay. Tingnan nyo naman. Kalunos-lunos talaga yung nangyari. Oh. Awit.
Oh, pap. Buko.
<laughs> Abot kamay na yung buko.
Kuha tayo.
Baka para may.
Kain ng sabaw.
Okay. Sige. Sino yung nangyari? Ultimo buko, abot kamay na lang. Di na kailangan sungkitin o akyatin. Maano na to eh. Makapal na to eh. Yan lang yung sakto.
Oh, magaan na eh.
Di, sakto lang yan. Kinuha na nga si El eh. Sakto lang yan.
Aray.
Ayan, kapantay yan.